Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, for today's video guys, uh, nandito tayo sa labas ngayon. And may pupuntahan lang tayo para bumili ng mga something na pwede nating magamit for my skincare or like uh, shampoo, like mga ganyan. So, i-update ko kayo guys dahil nandito na tayo sa loob. Ayun na nga guys, nandito na tayo sa loob. And hindi ako masyadong magbibideo kasi nga baka makopyright tayo dito. Sayang naman yung i-upload nating uh, video kung makaka-copyright tayo dito. Kaya hindi ko na lang masyadong tataasan yung video ko dito habang nasa loob ako dito. Pero ipapakita ko sa inyo ang mga nandito sa loob. May nahanap lang ako na yung pangsabitan siya. Hindi ko siya mahanap eh. Anong pang anong malagayan to? Hinahanap ko yung mga ano, pangsabitan. Hindi ko mahanap dito. Sana. Okay guys, di na ako magtatagal dito kasi baka nga maano tayo, ma ano tayo nito. Tawag niyan, ano bang tawag nun? Ah, uh, makopyright tayo dito sa music nila. So, mamaya na lang ulit guys, i-update ko kayo. Ayun na nga guys, nakalabas na tayo. Nakalabas na ako sa uh, Alkabayel kung tawagin dito na mini ano, uh, mini grocery. And medyo malapit lang to sa bahay namin. Siguro mga uh, four hundred meter away galing sa bahay ko. And bumili lang ako ng mantika, uh, Downy at saka shampoo ko kasi yun lang naman ang importante para sa akin. Uh, lalo, lalo na ang shampoo kasi araw-araw tayo nagsishampoo. And hindi na ako nag-video uh, ng matagal doon kasi nga may pa-music sila doon sa ano nila, sa loob ng supermarket. So uh, mas mabuting pinatay ko na yung uh, aking pagbablog doon kasi nga kaysa naman masayang yung ginagawa nating video tapos makaka-copyright lang tayo. So uh, hindi na ako nagtagal din doon kasi yun lang naman ang bibilin ko. And pauwi na tayo ngayon, pero dadaan muna siguro ako ng isang supermarket din para makabili ng paulam. Paulam natin for tonight. So sana bukas meron na tayong pasok. Yun lang talaga. Kasi unang-una, wala tayong pasok, wala ring budget. So hindi natin alam. Pag walang pasok, walang budget, automatic. Wala tayong kikitain, walang pera, walang Wala tayong ano, tawag niyan, ah, wala tayong pambili kumbaga. Kasi syempre, pag walang trabaho, wala tayong kikitain dahil nga magdedepende yung trabaho natin sa tips, ay magdedepende yung tips natin sa gagawin nating mga customer. And hindi naman lahat na nagbibigay ng tips ang mga customer. At least pag may pasok, komportable ka na magkakaroon at magkakaroon ka talaga ng uh, tips galing sa customer kung may customer, 'di ba? Pero hindi naman nawawala ng customer yung salon namin. So kahit papaano, uh, meron namang tips araw-araw. So at least araw-araw din sa makakabili ng pangangailangan mo, kahit kahit pa itlog-itlog lang, kahit pa uh, noodles-noodles lang, kahit pa sardinas-sardinas lang. So uh, alam nyo na na hindi porket nasa abroad kami and hindi porket nag-a-abroad kami, eh nakakain namin yung mga gusto namin. May mga times rin talaga na low budget kami and hindi namin makakain yung gusto namin kainin kahit may pera kami. Kasi nga, syempre kailangan magtipid dahil hindi naman natin alam ang bukas, kung meron ba o wala. Hindi natin alam yung mamaya kung, kung ano yung ganap. So, ayun, kailangan natin magtipid-tipid. So, eto na nga. Ayan, hindi ko talaga alam ang uulamin ko for tonight. Kasi kanina nga, nagsardinas na tayo, nag, uh, itlog na tayo. So, ngayon hindi ko alam kung ano yung uulamin natin. So, hay nako, punta muna tayo ng supermarket. Tingnan natin kung ano yung pwede nating mabili or kung ano yung pwede nating maulam. Mahirap talaga pag mag-isa ka lang kasi hindi mo alam kung ano yung uulamin mo. While kung may kasama ka, dalawa kayong mag-iisip. Dalawa kayong mag-iisip na kung ano yung uulamin nyo. Ngayon, uh, unang-una din, nakakatamad magluto. Tinatamad talaga ako magluto. Kaya ilang araw kaming walang pasok, three days. Plus three days na absent ako. So, lahat six days, nasa ano lang ako ng kwarto. Pwera na lang nung panahon na, ng time na yun, na araw na, na umattend ako ng birthday party ng friend ko nung Friday and Saturday. And yun na nga, Sunday, hindi rin nakapasok dahil puyat.
And pinalabas ko lang na may sakit ako para lang maka-absent. Pero ang totoo noon, talagang umabsent ako. Dahil talagang puyat at ano, ah, walang gana pumasok. Tapos hindi naman namin alam na mangyayari yung ganito, na uulan at malakas ang baha. So ayun. Ah, nagtambay tuloy ng bahay ng ilang <laughs> araw. Kaya ngayon low budget. Ay, nakakapagod talaga, nakakapagod. Tapos yung utak ko nakapokus lang sa cellphone dahil gumagawa nga ng video. Gumagawa ng video, gumagawa ng i-upload, gumagawa ng basta lahat ginagawa nilang para may may upload tayo na videos. And gusto ko nga, ah, actually ang gusto ko nga at least tatlong video sa isang araw or kahit dalawa. Kaya pinagbubutihan ko kahit na walang kakwenta-kwenta yung mga ina-upload kong videos. And thank you na rin, thank you na rin kasi kahit papaano, yun na nga, kahit sinasabi ko na kahit walang kakwenta-kwenta yung mga upload na uh, videos na ina-upload ko, is may mga nanonood pa rin at sumusuporta pa rin sa akin. And napakasaya ko guys. Napakasaya ko, alam niyo kung bakit. Kasi kahit na yun na nga, uh, walang kakwenta-kwenta, tumataas at tumataas araw-araw yung mga views natin. And nagkakaroon siya ng mga uh, nagko-comment, nagkakaroon siya, lalong-lalo na sa mga short videos na ginagawa natin. Maraming, maraming, maraming nagsusuporta. And thanks God ako dahil uh, nauunti-unti ko siyang maparami ang views. Uh, nagsisisi nga ako eh kasi sana pala, dapat pala, ginawa ko na siya no, noon-noon pa. Kasi nga, uh, in-stop ko yung ano, in-stop ko yung pagbe-video dahil nga akala ko hindi ko kaya. Pero hindi ko naman binura. Pero ayun na nga, in-stop ko. Tsaka guys, nandito na ako sa isang supermarket. So pasok muna ako, bibili muna ako ng kung ano yung pwede kong maulam. Okay, update ko kayo ulit. Hay nako, wala talaga akong mapiling ano, uh, ulam. So wala akong maisip na uulamin ko o lulutuin ko na pang dinner na ulam ko. So ang binili ko na lang is tatlong saging na dilaw. So ito na lang siguro yung uh, uh, kakainin ko. And Baka makabudol tayo ng uh, paulam sa mga ka-boardmate ko. So, <laughs> ng budol, no? Naghihintay ng may ibubudol. Ganon. Kasi nga nakakatamad. So, ito, pauwi na tayo. Nandito na tayo sa malapit sa building namin. Ayun yung building namin. Yan, pinakadulo na puti. Yan yung building ko. So, hi! Dapat nga, insana nga maglalaba pa ako bago ako lumabas. Eh kaso lang, yung mismong may-ari ng bahay namin is nasa bahay din namin, nakatambay din. Then, yun na nga, nakaandar na yung washing machine namin tsaka yung uh, aircon. So, pinaandar niya. At naunahan niya akong maglaba, imbis na nag-aabang din ako. Naunahan niya ako. So, paglabas ko ng kwarto, naunahan niya akong na, mag, magsalang ng labahan. Kaya yun, wala na akong nagawa and ako sana susunod. Diyos ko, nakita ko dahil nga tatlong araw tayong ay tatlong araw kaming walang pasok at dahil nga sa baha na yan, paglabas ko ng kwarto, ang dami niyang labahan. Ayun, para tuloy na ano ko na na-discourage akong maglaba na lang din. Kasi alam ko, pagdating ng mga ka-boardmate ko, maglalaba rin yun. So ako naman, okay lang sa akin kasi mostly sa umaga, uh, wala nang tao and umaalis naman ako ng bahay is twelve or one P M naman. So bago ako magsaing, bago ako uh, maligo, magsasalang muna ako ng labahan ko. At least kahit papaano, uh, nagluluto tayo, nakasalang yung labahan bago tayo maligo. So at least bago, uh, pagkatapos maligo, tapos na yung labahan natin. Hay, ang hapdi ang kirot ng ano ko, paso ko. Ang hapdi at ang kirot ng paso ko. So, ayun na, nandito tayo sa building ko. Building ko! Building kung saan ako nakatira actually. So, ayun na, paakyat na tayo. Walang tao sa elevator pero bukas. Mag-stair lang tayo para at least kahit paano exercise tayo. Ayan. Oh, nakahingal ang maglakad ng maglakad. So, nandito na ako sa bahay. Saan ba kayo galing? Iniwan niyo ako. Ay, nandiyan na ba sila? Nandiyan na? Ah.
Grabe kayo, iniwan niyo ko.
Sino?
Kayo.
Oy, nag-alkabay lang kami.
Doon?
Oo.
Doon din ako galing ngayon.
Oh?
Oo, naglakad lang ako.
Hindi ka naman nakita.
Hindi nakita. Saan ba kayo dumaan?
Dito sa may Shaklan. Doon, papuntang Shaklan.
Dito nga ako dumaan sa... Dito may ano yan. Papuntang office nyo, dyan.
Ah.
Dati.
Ay, sa kabila naman kami.
Ah, sa kabila pala kayo. Sabi ko, tag, akala ko nag-ukay-ukay kayo.
Hindi.
Ano na, Candy? Pagod na pagod?
Oo.
Panalangin natin bukas may pasok na tayo.
Pumunta kami ng Alkabayel.
Nakakatamad tumambay ang bahay. O siya siya, guys. Thank you so much. I love you. See you. Bye.